One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, marami tayong chika ngayong araw na to kung saan naman ay talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko munang bumati sa lahat ng mga nakatutok dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. And then, of course, ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika para sa una nating chika. Mama Sam, ano pong masasabi mo sa top ten ng Miss Grand International ngayong taon na to? Well, sa napili nilang top ten, talaga namang masasabi ko, lahat naman ng pumasok doon ay bongga. Nakitaan ko naman talaga sila ng potential talaga na makarating talaga sa dulo ng competition na to. Kahit naman noon na oobserbahan ko. Sabi ko nga, yung top ten ko ay talaga namang pasok na pasok na pasok talaga yan sa listahan ko. Medyo nalungkot lang ako sa ano, nalungkot lang ako doon sa sa mga ilang kandidata na hindi ko inaasahan na hindi makakapasok sa semifinals lang ng competition na to. Katulad na lang syempre ni Miss Venezuela na na-El Tocuyo ng bonggang-bongga. So sa top ten ko, siya lang ang wala doon. Sa totoo lang, siya lang yung hindi napapasok. Lahat napapasok na. <laughs> So yan. Kaya masasabi ko, Uh, nakakalungkot pero wala naman tayong magagawa. Eh, desisyon ng hurado yun eh. Anong gagawin natin, di ba? So, basta ang importante ay nakalaban ng mga kandidata ng bonggang-bongga sa mga eksena nila dito. So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, top five ng Miss Grand. Winner ba? Ako, para sa akin, yung napili nilang top five, eh, wala naman ako magagawa. Lahat naman yan eh, na-expect natin. Siguro, doon lang ako nagkamali kay ano, Tawag dito, kay Dominican Republic na sana gusto sana natin mapasama din talaga, di ba? Si Myanmar, ang tingin ko nga kay Myanmar, nasa top ten lang yan si Myanmar kasi parang feeling ko yung galawan ni Myanmar hindi naman ganun kaangat. Mas gusto ko pang mapunta sa top five si Dominican Republic. Siyempre, unexpected din yung ibang kandidata na inaasahan mo na mas aangat pa katulad ni Miss Peru. Ako kasi sa totoo lang ha, kay Brazil and Peru, I think gusto ko si Peru na makarating sa top five. And I think si ano Dominican Republic deserve niya rin ang top five. And kesa kay Myanmar. So, yon. So, yun lang. Doon naman ako nagkamali. Tatlo, yung katulad ni, ano, ni, tawag dito, ni France, tapos ni Philippines, at saka ni India ay nasa top three ko sila. So, ayun nga, medyo naano lang ako, na-surprise lang ako, hindi nakarating sa top five si Peru. But, okay lang yon. Pero kasi sa guess ko, I think dapat si Peru nasa top five. And then si Brazil, surprise din sa akin kasi umangat talaga siya ng bonggang-bongga pero nasa top ten ko naman siya. At inaasahan ko mas magpe-penetrate si Dominican Republic. So, yan, ganon. Kaya, okay din lang naman yan. At least, nasa top ten list silang lahat, di ba? So, yon. So, nalungkot lang ako kay Venezuela. So, yon. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, anong masasabi mo every four years na nanalo tayo ng fourth runner-up? Ano to? Nagkataon o talagang ganito ang pattern? To be honest, ah... Uh, kung tutuusin, no, tatlong corona na sana ang Miss Grand natin kung nag-title tong tatlong to. Anyway, so first runner-up sa record ng Miss Grand International sa kabuuan, tayo pa lang yung may record na malakas na naka-first runner-up. And then I think sa susunod ay deserve na natin talaga ang corona. Kasi sa susunod na laban, dapat magpadala tayo ng kandidata na mas bongga, mas panalo ang galawan. Pero kung ako tatanungin mo ha, sunod-sunod na two thousand sixteen first runner-up, two thousand twenty first runner-up, and then ngayon another first runner-up na naman. Yung tatlong ano na to, sunod-sunod, parang feeling ko ano na, parang corona na. Eh di ba sa Miss Universe, nag-first runner-up at nag-first runner-up din muna tayo bago natin makuha uli yung corona. So malay natin sa susunod, bongga na, di ba? And then, Celeste Cortesi, nagpahiwatig, sabing ganon, it was amazing performance, C J. You give one hell of the show. You make us all proud. So, tingin mo, Mama Sam, nagustuhan kaya ni Celeste Cortesi ang Miss Grand International at possible na sumali kaya etong si Celeste Cortesi sa Miss Grand Philippines? To be honest, natuwa ako kasi 'di ba parang pinuri niya talaga si ano, pinuri niya talaga si C J Opiaza at umanga siya. So, maraming mga Pinay beauty queen natin na alam mo yon, after ng Miss Grand, ay gusto kong sumali dyan. So, totoo lang, andyan na si Ang unang-una ay si Jasmine Omay na sabi niya sa akin, Mama Sam, gusto kong sumali sa Miss Grand. Napaisip ako, gusto kong sumali. Ngayon, gusto kong sumali. Kasi nakita niya yung magandang production. In fairness naman sa Miss Grand, sa lahat naman na sinasabi natin pageant, deserve ni Miss Grand talaga makarating talaga doon sa tinatawag na Big Five or Big Six. Mapabilang talaga si ano doon, si Miss Grand. Totoo, dapat nasa Big Six na si Miss Grand. Para sa akin, yes. Kasi sa production, at hindi ko po pwedeng tawagin ang Miss Grand ay small pageant or pageant na minor pageant sa production na ibinibigay niya. Hello. So, talagang lumilevel talaga siya. Para sa akin, Miss Universe, Miss Grand, Miss International, Miss World, and uh, tawag dito, Supranational and Miss Earth. Silang anim talaga ang masasabi ko na malaking pageant na kaabang-abang. So, yon. Kaya para sa akin, yes. So, siguro, ano, sabi ng gano'n ni Celeste, baka, ay, gusto kong sumali dyan. Pero syempre, iniisip din ni Celeste yung kalibre ba na iniwan ni C J Opiaza ay kaya-kaya niyang pantayan. Yung ganda, yes. Pero yung ano, yung caliber, medyo mahihirapan dito si, si Celeste, di ba? But syempre, kung sasali si Celeste, why not, di ba? So, yan. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa intriga ngayon na sinasangkutan ng Myanmar na talaga naman umeksena ng bonggang-bongga? At si Sumentun, sabing ganon, bye forever na para sa Miss Grand. Ay, may ganon. So, kasi nga, medyo na hurt sila sa posisyon na nakuha nila. Ito yung mga tao na ang taas ng expectation, ang taas talaga ng tingin nila sa sarili nila na talagang gusto talaga nila, naniniwala sila na no, kaya namin to. So yun. Eh, kasi yun yun eh. Lumaban kasi yung buong country nila. Naiintindihan ko sa kabilang banda na nasaktan sila, na na-hurt sila, pero second runner-up is a second runner-up. It's not bad. It's amazing. To be honest, it's amazing. Kumbaga ako, ako ang tatanungin mo, panalo pa rin sila. Mas malulungkot ako siguro, magwawala ako kung halimbawa ang lakas-lakas nung suporta namin sa kandidata namin, tapos bumoboto kami, nangunguna kami, tapos biglang wala sa semifinals. Ayun, medyo nakakalungkot yun. Or kaya ang naging eksena ay, ang nangyari ay ano, tawag dito, biglang nasa top, ano lang sila, top twenty, tas hindi pumasok sa top ten. Mga ganon. Kasi yung top ten, pag nakarating ka ng top ten, winner na yun kasi may corona na, di ba? So, top ten ka ng Miss Grand International for this year. Hindi biro <laughs> ang competition. Kung makakanood ka ng live, Diyos ko, yung kaba, yung nervous, hindi mo sigurado kung nandun ka ba o wala. Ayun yung medyo mahirap. At talagang masasabi ko naman, grabe. Grabe talaga ang kompetisyon at sobrang nakakaloka. Diba? So yun. So I hope na naintindihan yon ng organization ng Miss, ano, ng Miss Myanmar. Sa ngayon, medyo mahirap, pero sana in the future magkaayos pa rin sila. And then, ito nga, si Mister Myanmar, oh Diyos ko, my gosh, wala akong masabi sa kanya. Ang gwapo, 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 gwapo niya sa personal. So, yon, ang ganda na. Gusto ko nga magpa-hug sa kanya. <laughs> So, yon, winner! Ang lolo mo, sobrang winner at sobrang talaga masasabi ko, amazing. Yan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, twenty twenty-two, twenty twenty-three, and twenty twenty-four. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty title ng Miss Grand? May standard silang iniwan na parang ano, yung talagang masasabi mo na na bongga, na masasabi mo na talagang, oy, in fairness naman sa mga winners ng Miss Grand ha, talagang panalo. Kumbaga kung titignan mo ay talagang napaka-amazing ng beauty na meron sila. At masasabi ko naman na kabugera, di ba? Kabugera talaga. Sobrang alam natin yung standard na hinahanap ng Miss Grand ngayon. Mula twenty twenty-two talaga nag-stick sila na dapat yung winners nila ay may tinatawag na aura beauty. So, yan. Kaya, tignan natin. Di ba? So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, sino ang susunod na dapat sumali ng Miss Grand International sa ating bansa? Ako, kung ako tatanungin mo, syempre, dapat si Yllana Aduana talaga. Very Miss Grand Beauty. Galawang Grand, beauty pang Grand, and reigning pang Grand, and everything sa kanya is grand. Kaya, feeling ko pag si Yllana Aduana ang isinali mo sa Miss Grand International, she is a winner. So, yon. So, parang feeling ko title talaga ang may uuwi nito sa bansa natin. Yon. So, sana sumali si Yllana Aduana at wala akong ibang nakikitang ibang kandidata na pwedeng mag-uwi ng corona ng Miss Grand maliban kay Yllana Aduana. Kasi si Yllana Aduana, ang mga katangian ng isang Miss Grand ay nasa kanya hanggang sa ganda. Sa totoo lang. And then doon naman sa iba, I think kung hindi si Yllana Aduana, si ano, Tarah Valencia, pwede din yan. Pero si Tarah Valencia, alam naman natin lalaban ng supranational, so medyo matatagalan. Pero yung beauty ni Tarah Valencia at yung caliber ni Tarah Valencia ay talaga namang okay. And then, pangalawa ay si, I think, ayan sana si Krishnah Gravidez eh. Pwede din siya. Kung talagang ano, pwede. Cyrille Payumo na dapat talaga, isa din niya sa mga dapat ihulma pang Miss Grand. So yon. So sila yung mga nakikita ko. Pero syempre, sa ngayon, gusto ko talagang sumali si Yllana Aduana para sa Miss Grand. Diba? And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa laban ni C J Opiaza? To be honest, naging open naman ako sa inyo na proud ako kay C J Opiaza ng bonggang-bongga sa ipinakitang galing, pinakitang ganda ng laban. Talagang nakaka-proud. And maraming salamat kay C J Opiaza. Alam ko na ibinigay niya yung lahat. Alam ko ibinigay niya yung best. Wala naman akong masabi. Runners up ang nakuha natin, but naibigay sa kanya yung the best, ra, ano, the best na posisyon. At least hindi siya ginawang second runner-up, fourth runner-up, o kung ano man. Talagang nandoon siya talaga sa top, second to the winner. Kaya lang kasi, aminin din naman natin na talagang iba din talaga ang ganda ng India. Medyo mahirap din gibain talaga yung laban nila. Sobrang complete package talaga para sa Corona. Kaya naiintindihan ko. But nandoon ako sa part na sana, sana talaga ay makalaban ng bonggang-bongga pa rin ang susunod nating mga kandidata na ilalaban dito sa Miss Grand at makakuha tayo na very grand beauty. But for now, C J Opiaza, maraming salamat sa iyo sa ibinigay mong laban dito sa Miss Grand na ibalik mo ang lakas ng Pilipinas sa laban natin sa Miss Grand. You are really amazing. Talagang masasabi ko, you are the best. Break record sa galing, sa tapang at saka sa talino. So, you, you are beauty queen. So, sabi ko nga sa'yo na mananatili kang Miss Grand International first runner-up sa aming puso. At mananatili kang Miss Grand Philippines twenty twenty-four. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel.
At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!